Good day mga bossing, uh, welcome back again, uh, welcome to Ingkit T V. So ayun mga boss, uh, meron tayo ditong Hyundai Starex S V X. So ito po yung naputol na timing belt, naputol ng timing belt. Ayan, galing sa andar. Tapos in-start pa ng in-start or kinrank. Ayun po, uh, ito po yung nagiging epekto nito kapag naputulan tayo ng timing belt. Uh, ano po ito, D four B H po yung makina nito mga bossing. Ayan. So ito po yung naging epekto na pagkaputol. Ayan o. Yung mga rocker arm niya naputol. Nagkaputol-putol na, ayan o. Ano kasi po, tumukod na yung barbula niya. Kaya ang nangyari, tendency nito, ito, mababangal to. Ayan, nagkabiyak-biyak oh. Hmm. Tapos ito po po, puro intake po ang tinamaan ngayon na ano, kadalasan na yun, oh. Ayan, putol-putol oh. Ito po, sa dulo. Ayan, nabangal siya. Tumukod yung barbula. Ayun ang nangyari. Nabangal. Kaya ang mangyayari po nito, imbis na kung naagapan po agad natin itong palitan ng timing belt, ay sana hindi po magkakaganto or hindi hahantong dito yung problema na lalaki yung gawak. Ang mangyayari po nito ay bubuksan natin itong cylinder head. Ayun, magpapamachine siya pa tayo. Malamang magpapalit pa po tayo ng barbula nito. Ayan, mga rocker arm, putol. Ayan, yan po yung cause ng hindi po agad napalitan ng timing belt. Ayan. Ayan mga bossing. Ayan, ang mangyayari niya mga bossing, papalit tayo ng camshaft oil seal. Ayan, balancer oil seal. Dalawa po yung balancer niya. Ayan, balancer oil yan. Saka yung crankshaft niya. Papalitan po natin yan. Para yung belt na ikakabit natin na bago ay hindi po siya ano, masayang, kasi once na hindi natin pinalitan yun, ang mangyayari, mababasa nang mababasa yung timing belt, maluluto, lulutong siya. Lulutong po siya sa init. Ayan. Ayan mga bossing, ah, thank you for watching mga boss. Sana may natutunan naman po kayong konting kaalaman.